God bless our trip. four twenty-seven A M. Duty na. One hour biyahe. One hour travel. Naa na mi quarry. Mo ni quarry. Sa basa. five twenty-five na. Sa naka-oras gikag Kulaman. Sa mga gusto mo laag diri no, bisag tan-aw na lang mo sa video kay lisod kaayong dalan ron. Danlog. Di maayong driver ay delikado kaayong dalan. Oh, ang dalan. <clears throat> Mao ni siya diri. Balon, isda, gulay. <laughs> Sakto gyud. Oras five twenty-nine. Yan. Gi-on ko ng suga. five thirty. Siyang blackboard sa room. Medyo sanag naman, five thirty na. Siya. Pakadto sa room. Sa likod sang blackboard, amo na nang kuan room na nako dira dira gatulog. Balik nagkulaman akong driver kay naa pay estudyante didto. Buhay may anak na na estudyante. Balik didto. Hmm. Amping. Mahinay lang. Balik na na siya didto kay basig mata na tong mga bata. Siya na pud mag-asikaso pa school. Duol diri sa school kung asa ko gapuyo na naay tulo ka balay dira pikas. Tapos likod ani nga room naa poy balay diha, so naay tatlo nga duol. Kung lilion nga diri sa bintana, naa narang balay diha sa gawas, duol ra kaayo. So bisag ako ra isa diri gatulog, okay ra man. So kani siya nga video para ni sa tanan nga teachers nga na-assign diri sa layo, para sa tanan nga mga teachers nga gapuyo na sa school tungod sa kalayo kung biyaheon pa.
So bilin sa ang pamilya sa balay, mga one hour pa ang biyahe gikan sa balay paingon diri. Pero lisod jud kaayong dalan. So risky kaayo siya, mas maayo na lang nga diri na lang matulog. So Friday na mi magkita sa akong mga gagmay anak. Gaskwela sila sa Kulaman man gud. So likod gyud siya sa blackboard. Mao na ni siya kuan katri. Hmm, silip lang nako. Ah. So blackboard gyud ni siya. Mm. Blackboard ni likod na siya sa blackboard ang akong uh, kwarto. So mao ni siya. Mm. So arang-arang diri kay naa may kuryente. Kay man pud ni kay daplin magdalan. So makasulod ang motor diri. Para nako nga bughatonon, so di na kailangan mag-hike. So mao nang dako gyapon nga pabor. So mao na na siya dalan na na diha. Oh. Paingog Minting, paingog Siwal. Na mao ni siya. Diri. Pasilip sa Bitugan Class Extension.